B C Life Connect, a Pro Tips Workshop. This is happening on February twenty-two. That's a Saturday at eight in the morning. Half-day event lamang ito. At pag-uusapan natin knowing our potentials, our purpose in life, at work, and also in our business. Magkita-kita tayo February twenty-two para sa third F E B C Life Connect, a Pro Tips Workshop. I'll see you there. This is a free event. All you have to do is to click on the link to register. Be a blessing in the workplace today. Let's connect on February twenty-two.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Pagpapala mo sa mga mananampalataya dun po sa bansang Somalia. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas. Amen.
Ito ang seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, napapakinggan sa buong mundo sa F E B C dot P H sa pamamagitan ng Bitstop Network Services.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay proud and active member ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po, si Arwel Mendoza, ang makakasama nyo ngayong hapon. At tayo rin po ay sabayan ng napapanood sa ating ongoing Facebook at YouTube live streaming. Sa ating team online, huwag pong kalimutan na i-share ang link ng live stream na ito sa inyong mga social media accounts at group chat. At kung meron po kayong mga mensahe, mga komento o nais ipabati, bukas na rin po ang ating chat box para dyan. At bumabati na rin po tayo ng good afternoon sa mga masugid po nating tagapakinig sa pamamagitan naman ng kanilang portable missionary radio at transistor radio. Kaagapay, huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang inyong Agapay ng Sambayanan sa aming social media platforms. Nandyan po ang Facebook, YouTube, Instagram at TikTok. I-follow nyo na po kami para sa mga makabuluhang mga contents at uh, syempre para updated ka sa mga happenings dito po sa ating uh, himpilan. At bumabati din po ako ng maligayang kaarawan at maligayang anibersaryo sa mga kaagapay po nating nagdiriwang sa araw na ito. Ang patuloy po naming dalangin ay pagpalain po kayo ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw. May you enjoy your special day kasama po ang inyong loved ones. At ilan po sa ating mga mahalagang anunsyo, mga kaagapay, we are excited na i-share po sa inyo ang uh, natapos nating uh, Transmitting Signal, Transforming Lives Fundraising Project ng inyong seven oh two D Z A S. Kung maalala po ninyo, noong uh, June twenty twenty-three, inilunsad po natin ang ating uh, fundraising project para po sa ating uh, panibagong uh, transmitter. Ang uh, goal po natin dito ay mapalitan na yung ating uh, twenty-five years old na transmitter. At sa biyaya po at kabutihan ng Panginoon, syempre kaakibat niyan ang inyong walang uh, humpay na pagsuporta na kumpleto po natin ang kinakailangang pondo. Ngayon po ay uh, amin ang sisimulan ang uh, proseso ng pagbili, pag-install at pag-test ng ating panibagong transmitter na tatagal po ng uh, ilang buwan. Kaya naman mga kaagapay, patuloy po ninyong uh, ipanalangin ang uh, seven oh two D Z A S at manatili po tayong nagkakaisa sa pagbabahagi ng mabuting balita ni Kristo. Again, salamat po sa lahat ng mga tumulong, nag-donate at uh, nanalangin. At sa biyaya ng Panginoon, ay uh, mas marami pa po tayong maaabot at mababahaginan ng Ebanghelyo ng Panginoon sa pamamagitan ng uh, radyo. At sa lahat ng ito, ang pinakamataas na papuri at pasasalamat tanging sa Diyos lamang. At para po sa mga latest updates ay uh, maaari niyo pong bisitahin ang aming Facebook page na F E B C Philippines o di naman kaya ang ating uh, page din na seven oh two D Z A S. At ito pa, Kaagapay, kayo po ay patuloy naming iniimbitahan na dumalo sa F E B C Life Connect, a Pro Tips Workshop. Ito po ay isang libreng seminar na kung saan marami po tayong matututunan patungkol sa pagnenegosyo bilang isang empleyado at isang estudyante. At aalamin natin, sama-sama nating aalamin ano ba yung uh, great purpose nitong ating mga ginagawa, no, sa ating live stage. At uh, makakasama po natin sa isang uh, napakagandang workshop na ito ang uh, isang award-winning author, broadcaster, motivational speaker at uh, kaagapay po natin sa mga programang Pro Tips at uh, Masayang Tahanan, walang iba kundi si Ate Maloy Malibiran Salumbides. Again, libre po ito. Itong workshop na ito, ang kailangan nyo lang pong gawin ay mag-register online. You may visit our Facebook page again, F E B C Philippines, at nakalagay po doon, nakapin post na po doon yung uh, registration link na kung saan maaari po kayo nga magpa-register. And uh, ngayon pa lang ay uh, magpa-register na po kayo dahil uh, unti-unti na rin pong nauubos ang ating slot. At dito po ay uh, gaganapin again February twenty-two, twenty twenty-five, alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali sa Green Hills Christian Fellowship o G C F dyan naman sa Malolos, Bulacan. Kaya magkita-kita po tayo dyan. Let's connect sa F E B C Life Connect, a Pro Tips Workshop. At ngayong hapon, dito po sa Ahensya de Konsensya ay patuloy po nating nakakatuwang ang mga government agencies na ang kanila pong layon ay makapagbigay linaw sa inyong mga concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. And uh, today, atin naman pong makakasama ang ating mga kaagapay mula po sa Department of Trade and Industry o D T I, particularly sa Region three. Kaagapay, if you have any concerns or question regarding po sa D T I, you may post your uh, comments and uh, messages dito po sa ating uh, chat box. At makakapanayam na po natin via Zoom ang uh, Regional Information Officer ng D T I Region three. Let us all welcome si Mister Nerson Ray Romero. Sir Nerson, magandang hapon po sa inyo.
Hello, magandang hapon, Sir Aru, at syempre sa lahat ng ating mga tagapakinig, mga kaagapay, no? Ah, magandang hapon po sa ating lahat and ah, I hope all's well with you all. At syempre sa mga kasamahan natin dyan ta- sa ah, D Z A S F E B C. Kumusta po kayo lahat, Sir Aru? Magandang araw.
Yes. We're doing uh, good and by the grace of God ay nagpapatuloy pa naman tayo, Sir Nerson, and uh, ako po ay uh, masaya. It's been a while, Sir Nerson, nang uh, tayo po ay huling uh, nagkakwentuhan at uh, hindi pa naman siguro late ano, para bumati pa rin ng Happy New Year.
<laughs>
<laughs> I believe this is our uh, first uh, live broadcast ano, together with the D T I ngayong uh, taong ito. And uh, salamat po, Sir Nerson, sa inyong panahon. Alam namin busy po kayo dyan sa inyong tanggapan pero kayo po ay uh, naglaan ng oras para po makapagbahagi ng mga latest updates at reminders sa ating mga kababayan. And uh, kamusta naman po kayo? Kayo, Sir Nerson, kamusta naman?
Ayan, eh, syempre babatiin ko na rin kayo happy, belated Happy New Year na rin. <laughs> At syempre okay, masigasig pa rin naman, Sir Arun, no?
<laughs>
Ah, maayos pa rin tayo ngayon. Ayun, ah, ah, trabaho ulit at ah, syempre serbisyong pambayan ulit ang inaasikaso natin ngayon.
Mhm. Yes, right, uh, Sir Nerson. At syempre, eh, pa, ba, ah, sa ating pa- pagsisimula, eh, makikibalita na rin kami. Sir Nerson, ano po ba yung mga latest updates or recent programs or activities na inyo po nga isinagawa ng uh, D T I Region three? And syempre, sabay na rin natin yung ating important reminder sa ating uh, mga kababayan.
Mhm. Sir Arun, no, ah, syempre sa start kasi ng ating ah, taon, eh dito nagdadagsaan yung ah, mga business permits natin, mga licenses natin ng ating mga ah, negosyo, ano, mga negosyante natin.
Aha. Mhm.
So dinadagsa din po tayo ngayon simula nung ah, bagong taon, no, ng mga business name ah, registration, yung mga aplikante natin. Yan. So expected naman natin yan and we have been uh, processing them, no? Ah, libo-libo po kasi yung pina-process natin pagdating dito sa ating business name registration na alam naman po natin ay isa sa mga ah, requirements o unang-unang requirement natin pagdating po sa pagpapatayo ng ating ah, negosyo, particular na yung ating maliliit na negosyo o yung tinatawag po nating mga M S M Es, no?
Mhm. Mhm.
At uh, syempre, ah, patuloy pa rin yung ating ah, pagprotekta o pag-advance ng consumer welfare naman natin. Ah, kaliwa't kanan din po tayong nagmo-monitor ng ating mga produkto, lalong-lalo na po yung kanilang mga ah, ah, kalidad, no, de kalidad ng mga produkto o yung standards ng mga product na chinecheck natin o minimino- minomonitor natin.
Yes. Mhm.
At sa mga ngayong buwan kasi, Sir Aru, no, ah, wala pang masyadong ah, mga ganap na trade fair ngayon kasi kumbaga nasa capacity building, trainings at saka mga seminars pa, pa lang po tayo pagdating sa ating mga ah, M S M Es at pag ayan na second half na o second semester na ng taon, eh tsaka po tayo magkakaroon ng malalaki, yung mga big ticket nating ah, mga trade fair.
Mhm. Aha. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Pero mabanggit ko lang, no, Sir Aru, actually katatapos lang, no, ah, International Trade Fair naman po ito, no, in Frankfurt, Germany.
Yes, sir. Mhm.
Yan, yung tayo yung tinatawag po nating Ambiente Trade Fair.
Hmm. Mhm.
Ayan. So ito po ay International Trade Fair at ah, sinalihan ng eleven nating mga M S M Es exhibitors from Tarlac.
Mhm.
Ayan. So, ah, ang in-exhibit nila ng mga products ay ah, pottery, natural stone items, furniture, ayan, mga lightings and decors, ano pa ba?
Wow. Aha.
Ah, woodcrafts, handicraft natin at saka yung may mga ah, macrame products tayo at saka painted ah, ah, bayong bags.
Mhm.
So yan po yung isang pinakamalaking ah, international trade fair na sinalihan ng ating mga kasamahan from Tarlac.
Wow.
So andun po ang ating mga kawani ah, na pinangungunahan ni ah, Regional Director Edna Dizon nasa Germany.
Aha.
I believe ah, pauwi na yata or schedule yung uwian nila ngayong araw.
Mhm, naku, eh, nakaka-proud naman, ah, Sir Nerson, dahil, ah, we had this, ah, opportunities na ma-showcase ng ating mga kababayan, lalo na dito sa Region three, ang kanilang mga obra, ang kanilang mga, sabihan nga ng mga millennial, eh, pangmalakasan ng mga produkto at, ah, umabot na nga ito sa Germany.
Mhm.
So talagang, ah, nakakatuwa at, ah, ah, salamat dahil ang D T I ay patuloy na nakakatuwang ng ating, ah, mga negosyante. And we're looking forward, ano, this year, Sir Nerson, itong mga paparating nating, ah, trade fair ay, ah, narito lang po ang, ah, inyong agapay ng sambayanan upang agapayan po kayo if you have, ah, any announcements, ano, or, ah, gusto niyo pong mag-promote ng, ah, ating mga paparating na trade fair, ah, this year. And, ah, nabanggit nyo nga kanina, ah, Sir Nerson, ah, yung ating, ah, consumer, ah, welfare at, ah, kaakibat nga nito, syempre, eh, recently, ang inyo pong tanggapan ng Department of, ah, Trade and Industry ay, ah, naglabas na rin po ng, ah, latest, ano, ng list ng, ah, S R P o Suggested Retail Price sa ating, ah, basic necessities o mga pangunahing, ah, bilihin.
Mhm.
Kayo po dyan sa gitnang Luzon o Region three, ano, ah, paano naman po natin na, uh, napapanatili na ito, itong mga, ah, negosyante natin o itong mga ah, nagbebenta ng ating basic necessities ay align pa rin at, ah, sinusunod pa rin po yung, ah, S R P na itinakda po ng D T I?
Mm, yes, ah, tulad ng nabanggit natin, ah, no, Sir Aru, ah, naglabas po ang ah, ating ahensya ng ah, panibago pong ah, suggested retail price po para sa ating mga basic necessities and prime commodities.
Mhm.
Para po sa ating mga mamimili, eh, maaari po nating i-check yung bagong listahan na to sa ating pong ah, D T I ah, ah, webpage, sa ating ah, Facebook pages din po, at ah, sa mga ah, ah, major na dyaryo po natin o publication natin. No, makikita po natin doon yung adjustments ng mga prices. At syempre, pagdating naman po dito sa ating mga regional offices, tulad pa rin ng nabanggit ko kanina, Sir Aru, no, patuloy po nating uh, minomonitor itong mga products na to.
Mhm.
At hindi lang yung mga products na pasok sa S R P natin, kundi pati na rin yung mga ah, mandatory products, no, pagdating sa kanilang quality.
Aha.
No, ah, re- regular po tayong nagmo-monitor sa ating mga ah, big ah, stores, o yung ating mga grocery stores, yung ating mga malalaking ah, retailers at mga manufacturers para ah, nakasunod o ma- masiguro natin na nakasunod o nakaayon yung kanilang mga presyo sa inilabas po nating ah, S R P.
Mhm. Mhm. At, ah, mahalaga yan, ah, Sir Nerson, ano, na minomonitor ng D T I kung, ah, nakakasunod ba ang ating mga kaagapay na nagbebenta ng ating, ah, basic necessities at commodities dahil, ah, ang, ah, kapag, ah, hindi kasi sumusunod, ano, ang talo din naman syempre yung ating, ah, consumer. And, ah, also, ah, Sir Nerson, ah, paano naman natin na uh, naipaparating, ano, sa ating mga consumer na kapag merong mga hindi pagsunod, ano, sa S R P, eh, dapat talagang, ah, mag-report, ano, sa inyong tanggapan?
Ah, syempre po, opo, katuwang naman po natin dito, Sir Aru, itong ating mga consumers pagdating nga po dito sa S R P natin.
Mhm.
So, sila po yung ating pinaka-monitoring na rin aside sa ating mga monitoring team, sila po rin yung makakapagsabi sa atin ng ating mga establishmento kung meron po silang nakitaan na hindi ah, makatarungan ng pagtaas po ng mga presyo, maliban po sa mga S R P ng kahit anuman pong ah, produkto na nakikitaan nila ng pagdating sa standards o kaya pagdating sa prices na itinakda, ay maaari lamang pong sumangguni sa ating pong ah, ahensya.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Tayo po mismo, ano, yung, ah, tinatawag nga natin na bantay bayan. Tayo po mismo ang, ah, maging mapagmatsyag at kapag mayroong hindi pagsunod, eh, bukas naman po ang, ah, tanggapan ng, ah, D T I, ano, sa anumang mga complaints, ano, or mga nakita na ilang, ah, mga nagbebenta, ano, na hindi sumusunod po sa S R P na itinakda ng, ah, kanilang tanggapan. And, ah, balik po tayo, Sir Nerson, sa ating mga entrepreneurs dahil, ah, nakita po namin, ano, lalo na sa Region three ang inyong, ah, all-out support Sa ating ah, M S M Es at syempre aside sa ating ah, trade fairs, uh, maaari niyo po bang i-share ulit sa ating mga kaagapay ngayon, ano? Maaaring ang mga first time listener and viewer din po sila. Eh ano pa po ba yung mga programs or ginagawa po ninyo para naman matulungan na mapalakas at mapaunlad pa ng ah, ating mga M S M Es dyan ang kani-kanilang mga negosyo?
<laughs> Ako po, no? Ah, pagdating po sa D T I, Sir Aru, all-in-one shop po tayo, no?
Yes, aha.
Ah, katu- maliban po sa ating mga regional offices at saka yung ating mga provincial offices po ng D T I, meron po tayong tinatawag na mga negosyo centers natin.
Mhm.
Pagdating po sa mga negosyo centers dito po sa Central Luzon o Region three, ay kada bayan po, kada bayan, kada city ay meron po tayong mga negosyo centers na nakatalaga. At ito po naman ay ah, may, ah, may mga nakatalaga naman po tayong mga business counselors sa bawat negosyo center natin sa ating mga bayan-bayan na ang trabaho po ay magbigay po ng assistance o business counseling pagdating sa ating mga M S M Es o pwede din doon sa mga binabalak palang magnegosyo.
Mhm.
Isa po yan sa mga, ah, ser-, ah, serbisyo na ibinibigay natin sa kanila. So kung tutuusin, Sir Aru, no, hindi lang po sa mga existing na mga M S M Es tayo, maging po sa mga potential po natin na entrepreneurs o yung gusto pong mag-negosyo, wala pa pong idea kung paano sisimulan or even ano bang magandang, ah, negosyo or maging sa pamumuhunan, ayan po, eh, makakalapit po tayo dito sa ating mga negosyo centers para po tayo ay ma-assist, no?
Mhm. Aha.
Tulad nga ng, ah, nabanggit ko, all-in-one stop shop po tayo, no? From the start of your business hanggang po sa pag-market, no? Market matching po ng ating mga, ah, produkto, kasama po yan. Nabanggit din natin na, ah, financing services, no? Meron din po tayong mga partners dyan na institutions tulad po ng S B Corporation na maaari po nating i-refer itong ating mga negosyante para po sa kanilang mga, ah, business loans.
Mhm.
At, ah, kung ikaw naman po ay isa ng, ah, M S M E established na po at, ah, gusto mo pang, ah, ma-expand ang iyong product o ma-improve ang iyong product, meron din po tayong mga product, ah, development services tulad ng paano ba i-upgrade ang iyong mga produkto or paano ka matutulungan para ma-register ito sa Food and Drug, ah, Administration, F D A natin.
Mhm.
Pwede rin po, uh, matulung, matutulungan din po tayo ng ating, uh, sa ating ano to, packaging and labeling. Ayan, ini-improve po natin yung mga yan.
Mhm. Mhm.
So, napakarami pong napakarami pong paraan, napakarami pong serbisyo ng ating ahensya ang pwede nating uh, ibigay or i-assist sa ating mga M S M Es. Saka, uh, Sir Aro, mabanggit ko lang pala, no?
Yes, sir. Mhm.
Uh, this past uh, few weeks, two weeks or three weeks, kung hindi po kasi ako nagkakamali, meron din tayong mga uh, tinatawag na tulungan, no, na ating mga M S M Es o mga kababayan, no?
Aha. Mhm.
Ito po yung tinatawag natin na P P G o yung programa sa pagbangon at ginhawa, no?
Hmm.
Ito po ay uh, sa programa pong ito, nagbibigay po ang D T I ng mga livelihood kits o business kits, no, sa ating pong mga kababayan na uh, biktima ng kalamidad, ayan, o, mga naipit sa uh, giyera or nasunugan, ayan po, no?
Mhm. Aha.
Uh, binibigyan po natin sila ng uh, panimula, no, ng mga business kits o livelihood kits para po masimulan nila or makapag-establish uh, ulit sila ng kanilang uh, mga negosyo, no? Uh, nung past two weeks, uh, sa bayan po ng uh, sa probinsya po ng Aurora, apat na bayan po nakapag-distribute po tayo ng six hundred plus na business kits pagdating sa ating mga kababayan.
Wow. Mhm. Mhm.
At last week naman po, meron tayong two hundred plus na business kits dito naman po sa probinsya ng Pampanga. So ilan lang po yan, Sir Aru, sa mga services at mga iba pang mga pwedeng maitulong po ng ating ahensya pagdating po sa ating mga uh, M S M Es o mga nagbabalak na negosyante.
Mhm, napakagandang inisyatibo at napakaganda po ng inyong, ah, programa, no, para po sa ating aspiring na entrepreneurs at kung tawagin namin dito sa seven oh two D Z A S ay mga entrepinoy at, uh, entrepinay at even, even sa mga kaagapay natin na wala pang business idea, aba eh, makakatulong po ang, ah, D T I kung talagang nais nyo pong pasukin ang larangan ng pagbe-business.
Mm-hmm.
Yan, at yan po ang mandato ng, ah, Department of Trade and Industry, ang tulungan ang ating mga M S M Es, ang ating entrepreneurs, maging ang, ang, ah, welfare din, ano, mapagyaman pa ang, ah, welfare ng ating, ah, consumer. Nako, at, ah, napaka malaman po ng ating diskusyon ngayong hapon at, ah, sadyang napakabilis po <laughs> ng ating time. Nasa huling bahagi na rin po tayo ng ating palatuntunan. Kaya Sir Nerson, salamat po sa pagbabahagi ng mga important updates and reminders po ng, ah, D T I, lalong-lalo na dyan po sa Region three. At, ah, sa ating pagtatapos, Sir Nerson, ano na lang po ang inyong, ah, mensahe sa ating mga kababayan at, ah, isabay na rin po natin ang, ah, contact details ng D T I Region three.
Yes, uh, konting announcement lang muna, Sir Aru. Meron tayong mga maliliit na trade fair, no?
Yes, sir. Opo.
Uh, from February twenty-one to twenty-eight po, meron po tayong trade fair sa Guimba o Nueva Ecija po tayo.
Mm-hmm.
Ang tawag po dito ay itong Ragragsak ti Guimba Trade Fair. Ayan, February twenty-one to twenty-eight.
Aba. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, this coming February twenty-six to March two naman, meron naman tayo sa Kaban ng Tuwa Trade Fair. Ayan, Cabanatuan. <laughs> Ayan, yun po yung, yung Twitch nun. Kaban ng Tuwa Trade Fair sa Cabanatuan City, Nueva Ecija naman po. At syempre, uh, sa atin naman pong mga kaagapay, sa ating mga uh, tagapakinig na consumer po, maging mamimili po tayo, maging mamimili at matalinong Pinoy po tayo. Suriin po natin ang lahat ng ating mga gina, uh, binibili at mga ginagamit na mga produkto, no? At kung sakali mang meron po kayong concern pagdating dito o meron po po kami may i-assist, ay wag po lang nating, uh, tumawag po lamang tayo sa ating uh, local hotline na six two five, nine two nine zero dito sa Central Luzon, or pwede rin pong mag-message, no, sa aming Facebook page, ang D T I Region three Central Luzon. At pagdating naman po sa ating mga complaints, meron po tayong hotline ang uh, D T I, ang one three eight four o one D T I, o meron din tayong online complaint system. Uh, makikita lang po yan sa P O D R S dot D T I dot gov dot P H. Ulitin ko po, para po sa inyong online consumer complaints, maaari lamang po na bumisita sa P O D R S dot D T I dot gov dot P H. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po, Sir Nerson. Mag-iingat po kayo. God bless you at magandang hapon.
Ayan, God bless din po, Sir Aru, at sa mga kasamahan natin dyan. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Mga kaagapay, si Mister Nerson Ray Romero, ang Regional Information Officer ng Department of Trade and Industry Region three o D T I Region three. At uh, napakamalaman ano, at uh, makabuluhan ang ating naging talakayan ngayon kasama ang uh, D T I. So once again, you may visit also their uh, Facebook page. I-search lang po ninyo ang uh, D T I Region three Central Luzon at uh, maaari nyo rin pong uh, i-search sa kanilang page yung Department of Trade and Industry. Siguro din lamang po na merong blue badge ano, para po legit na Facebook page po nila ang inyong mabibisita. At dito na rin po pansamantalang nagtatapos ang ating palatuntunan sa hapong ito. Maraming salamat sa inyo, kaagapay, na sumama sa amin. Katulad na lamang ni uh, Brother Ray Bondoc na nanonood sa atin mula sa United Kingdom. Ingat po kayo dyan, Sir Ray. Good afternoon din kay Liza Domingo, uh, Vloves Venus, uh, si Ate Linda Boa Isip na pinapabati Ang uh, uh, Taglukop Fernandez uh, family. Good afternoon din kay at uh, Kuya Angelo Redaha from Malolos, Bulacan. See you ha sa ating uh, Life Connect dyan sa G C F Malolos, Bulacan. Good afternoon din kay uh, Ate Emelita Garcia at sa ating YouTube channel. Ayan, bumabati rin sa atin si Brother Willie Tuazon. At tayo rin po ay nagpapasalamat sa mga nakaagapay natin sa broadcast, ang mga kasamahan natin dyan sa Bocaue Transmitter Site, kay Nathaniel Peralta, sa ating R T V na kasama natin si Raymond Paner. Salamat din sa assistance ni na Shekinah Abalon at Lourdes Magtunaw, maging sa ating broadcast engineering team na sina J B Tabua, Chris Molina at Angelo Menor. At sa ilang sandali po, susunod na ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Ka-Pilipino.
Sinasabi sa John three sixteen, sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo, kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan.